Yun sila, apat. Medyo malalaki na yung apat. Yung dalawa na yun, anak nung nandito sa labas yan. Yan, tsaka yung tatlo na yan, yun ang anak ng ito, anak niya. Update ko lang kayo mga kaibigan, mga guys, dito sa mga alaga ko. Ayan o, dami ng mga biik na naman. Ayan o, dami pa doon. Ayun, yan pa, yan pa sila, yun pa doon. Yun, biik din yun. Yun, yun, yun o, yan pa. Oh, yan mga yan. Hmm. Yan ang mga biik ko ngayon. Yan. Ilan yan? Pito yan eh. Pito yung ganito. Tapos apat yun nandoon na ano. Medyo malalaki na. Oh, yan. Yung dalawa na yun. Kapatid niyon mga ito. Ayun doon. Alis ka dyan! Ano sila sa inyog. Inyog ang pinapakain ko muna. Merienda nila. Ang hiniwa-hiwa ko na maliliit yung nyug. Kakainin naman nila. Kinakain naman nila. Oh. Yan. Hmm. Makukulit yung mga ito. Apat. Itong apat na ito. Yung naman, yung maliit. Itong nanay ng mga yan. Yan. Yan mga nandoon. Yun. Sama yun. Yun. Pito sila eh. Pito. Yan. Tapos yung mga nandito, apat na. Apat ang anak nito. Ito naman ang nanay. Yan. Yung medyo malalaki na. Hmm. Sigasig nga sila eh. Yan ang mga ano ko ngayon. Alaga ko. Update ko lang kayo guys sa mga alaga ko ngayon. Yan. Hmm. Yan ang kulungan. Yung ano nila. La, tirahan nila oh. Maluwag. Maluwag naman yung tirahan nila. Kaya lang ito nasa labas. Tinali ko lang. Tapos yun yung mga anak oh. Makain. Makain din ng nyug na ano, hiniwa-hiwa ko. Hmm. Yan guys, ang mga alaga ko ngayon. Eh, yun yung bahay ko. Ando sa kabila. Hmm. Okay guys, ingat kayong lahat. Bye bye. Please subscribe my YouTube channel.